Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Pag-uusapan natin ngayong araw ang naging pahayag nga umano ni Senator-elect Ping Lacson tungkol sa appointment ni Major General Nicolas Torre III bilang bagong hepe nga raw ng PNP. At syempre, titignan din natin kung ano ang mga implikasyon nito sa PNP at sa ating bansa. Para sa mga hindi pa pamilyar, si General Nicolas Torre III ay isang opisyal ng pulisya na galing sa PNPA o Philippine National Police Academy. Isa ito sa mga bihirang pagkakataon na ang isang PNPA graduate ay maitalaga bilang PNP Chief. Ayon nga raw sa ilang ulat, kadalasan kasi PMAers umano ang nauupo sa posisyon na ito. Kaya kung tutuusin, milestone ito para sa mga kapatiran ng PNPA. Si Torre nga raw ay naging CIDG Director, naging District Director sa QCPD, at madalas maipapansin sa mga press briefings na may tapang at kumpiyansa. Pero, at ito nga ang pero, may mga ulat rin na nagsasabing nadeklara raw siya bilang persona non grata sa ilang lugar dahil sa kontrobersyal na pagpasok umano nga raw sa religious compound ng Kingdom of Jesus Christ nitong mga nakaraan. Ayon sa ilang interview, sinabi nga raw ni Senator Lacson, at babanggitin natin to ng buo, he's a decisive, firm, and mission-oriented nga raw na opisyal. So he deserves to be appointed na hepe nga raw ng pambansang pulisya. Ang tanong, saan batay ang assessment? Ayon nga raw kay Senator Ping Lacson, ito raw ay mula sa mga naririnig niyang feedback. Ibig sabihin, hindi niya pa personal na nakasama sa field si General Torre. Pero base raw sa mga kwento ng iba, mukhang may disiplina at direction daw ang pamumuno nito. At syempre, si Senator Lacson ay hindi basta-basta. Dati siyang hepe ng PNP noong panahon ni Pangulong Estrada. Kaya kapag nagsalita siya tungkol sa pulisya, meron iyang bigat. Pero syempre mga katinig ng bayan, mga kababayan, dito na papasok ang analysis natin. Hindi porket sinabi ng isang mataas na opisyal eh dapat agad-agad tanggapin ng buong buo. Ang tanong ngayon, sapat na raw ba ang feedback lang bilang batayan ng isang national appointment? Paano natin masusukat ang mission-oriented kung wala pa tayong masyadong nakikitang polisiya o programa under his leadership?
At paano natin babalansehin ang mga puri versus sa mga isyong lumalabas tulad ng Persona Non Grata Declaration nga raw. May ulat raw kasi na may ilang local government units ang nagdeklara sa kanya ng persona non grata dahil umano nga raw sa paggamit ng kapulisan sa religious operations. Kung totoo man yan at kung may dokumento nga raw na nagpapakita ng deklarasyon, mainam na suriin kung may epekto ito sa moral ascendancy niya bilang pinuno ng pambansang pulisya. Sa panahon ngayon, mabigat ang responsibilidad ng hepe ng PNP, kaliwa't kanan ng issue, peace and order, drugs, katiwalian, at political tension. Kaya mahalaga na ang leader ay hindi lang firm, kundi may tiwala ng publiko. Kung may lugar na nadismaya o hindi kumbensido sa naging operasyon sa kanilang lugar, tulad ng KOJC incident nga raw, may epekto yan sa trust level ng mga mamamayan. Pero gaya nga ng lagi nating sinasabi, lahat na akusasyon ay dapat may proseso. Kaya dapat may klarong investigasyon at hindi trial by media lang. Mga katinig ng bayan, mga kababayan, tandaan natin, hindi tayo narito para manira ng pagkatao. Ang layunin natin ay tanungin ang dapat tanungin at magsuri ng maingat. Ang mga pahayag ni Senator Lacson ay isang panig, pero tayo bilang mga botanteng Pilipino dapat marunong magbalanse. Sa tingin nyo ba ay magiging epektibo si General Torre bilang PNP Chief? May tiwala ba kayo sa kanya? O may agam-agam kayo base sa mga ulat? Komento lang kayo sa baba, usapang bayan tayo rito. At kung pagbabatayan pa nga mausaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita, Torre deserves PNP Chief post, sabi nga ni Lacson.